Ayun po si nanay ng mga tropa, yung nagtitinda ng gulay, yung ating nakita. So, lalakad po siya para nagti para doon sa pagtitinda ng gulay, may mamakain, pambili ng pagkain. Ingat kayo lagi, nanay. Ayan sa tanda niya nang yan, nagtitinda pa ng gulay. Ano yung tinda nyo, la? Ha? La, ano yung tinda nyo? Talong.
Hello.
Oo, ang gaganda ng talong. Ha? Magkano isa niyan?
Anak ko.
Ha? Tanim nyo? Yung talong?
Anak ko, binata. Pati setaw.
Ha? Tanim nyo yan?
O, kalalaki.
Ha? Oo. Saan nyo binili? Sa palengke? Saan o?
Amin eh. Sa bukay.
Ah, tanim nyo to? Oo.
Alala, o, pati setaw.
Angkat lang yan, ni nanay.
Na, pabili ko bigas.
Hindi, tanim daw nila.
Angkat nyo lang yan.
Ha?
Angkat nyo lang. Patinda sa inyo, patinda, no? Patinda.
Hindi, binili ko sa aking binata para may pabili siya ng sigarilyo.
Oo, oh, yun. Hmm.
Naku. Binili nyo doon, pambili lang sigarilyo.
Doon sa bukid.
Hmm.
Ah, saan ba inyo?
Tawid ilog.
Ilaya.
Ah, ah taga kilala mo si nanay?
Nanay yan nakaklase ko.
Nagtityaga ako para meron ako na.
Ah.
Tagal na yan naggaganyan.
Hindi na. May mabili ako ng bigas at saka
Oh?
Lakad lang yan, hanggang doon, sa bayan.
energy. Titinda ko sa gabi.
Magkano ho isa?
Ha?
Magkano ho?
sesenta.
Yan ho, isa, isang ano.
Puno ko yung singkwenta.
Ah.
Malalaki naman.
Oo, etong sitaw nyo, magkano?
Setaw, twenty-five.
twenty-five. O magkano ho lahat yan pag binili, nabenta na?
Ha?
Magkano ho lahat yan pag nabenta na?
Ay, hindi ko pa alam kung magkano mabebenta. <laughs>
Hindi oh.
Hindi marunong magkwenta.
Oo, eh, paano yan oh? Ilan tong ano nyo? Tatlo.
Malalaki naman.
Oh, apat, lima. O, three hundred.
Hmm.
three hundred ho yan, oo.
sesenta. one twenty.
O, lima ho yan eh, three hundred na ho yan. O, tapos yung sitaw nyo, magkano isa?
Bye.
twenty-five.
Itong ano, tatlong piraso, twenty-five to?
O, tatlo, tatlo, singkwenta. Bibigyan kita.
Sabi niyo, marami pare.
Hindi, to, twenty-five daw to.
Ha?
twenty-five.
Oh, sobrang mahal.
Bibigyan kita, tatlo, singkwenta.
Ito, itong apat na pirasong sitaw na, twenty-five to?
Magkano to, Nay?
Kano to?
Ha?
Magkano yan?
Pagka sa twenty-five.
Oh,
twenty ko.
Pagka tatlo,
benching ko to. Gin
Grabe gulay ngayon.
binigay ko, tatlo singkwenta.
ginto pala tong gulay niya, Nay.
Bago pitas yan.
<laughs> Ano ate, benching ko. Benching ko.
Lima isa.
Oo. Ilang piraso ho ito?
Ah, apat eh. One ano? One
Ha?
Ilang piraso?
five twenty-five.
Oo. Yeah. Ayan. Ito mga katropa na si nanay na nagtitinda. Ano pangalan niya, Nay?
Ha?
Ano pangalan niyo?
Nanay niya, Rizal ba?
Nieves. Ilan taon na ho kayo?
Dede Nueve.
sixty-nine. Oh, malakas pa rin, ano? Oo.
Ako'y nabaalis pa ng aking anak na ano kung
Yan eh, yan eh, pag ganyan-ganyan lang. Pero nalaban, tumalaban tukan yan.
ah, aking apo,
<laughs> No, Nay.
Oo.
nabaalis ako.
Kaya pa.
Ilan ho bang anak nyo? Apat. Nasa ano?
Isang binata, tatlong babae may asawa.
Ay, nasa ano mga anak nyo? Nasa ano ang mga anak nyo? Nasa ano mga anak nyo?
Ha?
Yung mga anak nyo, nasaan?
Ang aking bunso, titinda ng manok at baboy.
Ah, nagtitinda rin ho.
Titinda ng baboy at manok.
Ah, ang mister nyo, asawa nyo?
Ang anak niya,
Ang asawa nyo, nasaan? Ah, patay na.
patay na.
Ah, oo. Ah, tapos,
Pati ang apo kong, ang apo ko, patay na din.
mm, oo.
Iniwanan ng apo ko, dalawang anak.
Mm. Ah. Oo.
Yan na daw.
Kaya mga katropa, no, itong at yung bilangin nyo to na, itong inyong ano, itong talong. Bilhin ko lahat yung talong nyo. Oh, para hindi na kayo magtinda sa malayo. At ipamimigay ko rin yung mga talong na to, pagkalalaki naman eh. <laughs> Oh, yan ho.
Apaktortory.
Oh. Ilatag nyo dyan, bilang.
Tatlo,
Oh, tatlo, apat, oh, lima.
apat, lima,
Oh, yan, three hundred na yan. Anim.
anim,
Oh, three sixty. three sixty po yan, three hundred sixty.
senta, senta,
O, tong sitaw nyo. Ben benching ko ba naman, ginto? <laughs> Ginto ba naman yung sitaw nyo?
tatlo,
Kaya mga tropa, oh, tatlo singkwenta raw. Oh.
<laughs> Very good.
Ayan, fifty.
Ayun.
Oh, one hundred.
Para makita ng mga ano.
one hundred. Oh, magkano yan? four sixty. Oh.
Ayan, oh. Oh, five hundred lahat, nanay. Oh, five fifty.
Yun.
Oh. Ayan.
Natawad isa.
Tawad pa.
<laughs> May tawad pa.
Eh,
Hindi, sa inyo na yan. Iulam nyo.
Ah.
Iulam nyo.
Ah, hindi yan.
Bakit to? Sa mga anak nyo.
Sawa na yan.
Ha?
Ayaw.
Ayaw nyo ng talong?
Ayaw na.
nanay. Ayaw nung tal.
Panahon, sige, lagay nyo na sa plastic yan.
Oo, pauwi na kayo, ho.
Uwi na kayo. Huwag na kayo magtinda, tanghali na.
Ayun.
Hihingi ako pakain sa aso ko.
Ha?
Ah, maglalakad pa kayo doon?
Hmm, daw siya ng pakain sa
Inaabot na yan, inaabot ng hapon.
Oo. Oo.
Okay na, ilagay na.
Sige, lagay natin. Hindi oh, pamimigay ko yan, ay. Ayan, kuya, sino yung gusto? Kuha.
Oh, tamo.
Oh.
Napakabait ni Kuya. Napakasarap niya sa pirito.
Yan.
Oh, Teo.
Oh, ayan.
Saan?
Oo.
Oh, sa inyo, kuya. Oh.
Thank you very much.
Ano?
Thank you.
Oh, kaya. Oh.
Wow.
Oh. Aba, sitaw.
Oh, pamimigay lang ni Kuya. Napakasarap sa pirito niyan.
Oh. Titira lang ako ng ano, dalawa.
Oh,
Oh, sa inyo, no. Oh, tama na to sa akin, oh. Ayan na, sa isa.
oh, wala sa akin.
Oh. Oh, ito na lang akin.
Oh, yan. Thank you.
Oh, mababay na, nanay.
Okay na.
Oh, yan na lang akin.
Oh, magpasalamat kay Nay.
Oh.
Salamat.
Sige, uwi na ako. Bahala sila doon. Oh, ilagay niyo, ilagay sa plastic. Yan.
Ay, lalawayan niyo ako.
Oh, ba, ba't ba?
Lalawagan.
Pa, para kayong bata, ha?
Ako eh.
Kabales? Ha? Oh.
Mapapatibi kayo.
Ha?
T V.
Eto na, oh, yung bayad ko. Oh, ito pa, dagdagan natin. Oh, yan, sa inyo na lahat yan.
Ayan.
Oh.
Oh. Hmm.
Oh, uwi na kayo. Huwag na kayo magtinda at mainit.
Ano na bibili? Baka insan?
Hindi, hihingi na pakain ng aso sa Apollonia.
Oh.
Hindi na.
Ah.
Saan ang bahay nyo?
Doon.
Saan ang daan?
May madadaan na magbubuko doon.
Hillsview, pare.
Ah, Hills View.
Papasok. Kaya alam.
Ah, dyan.
Tapos may bakanteng lote dyan, pagkalabas ng pukuhan, papasok ka.
Oh. Kakanan.
Nanay Nieves, Malimban.
Oo, may ano dyan, may yung pinaka parang tangke.
Kilala kayo dyan, ay? Kilala kayo?
Ah, kilala ako doon.
Kilalang kilala, matagal na yan eh.
Ah, ando yung pisa ko, yung may tindahan doon, papasok.
Hmm. Ah.
Ang bahay niyan, tagpi-tagpi lang.
Tanong mo lang ang bahay. Sa baho, ang bahay ng Nanay Nieves Malimban.
Yun, si Nanay Nieves.
Yun.
Eto mga katropa, no, si Nanay Nieves na isang
Siya ko sa doon.
Hmm, nanay lang yan.
senior nagtitinda na gulay.
Hindi na ako nakapigil.
Ilan taon na kayo nagtitinda ng gulay, Nay?
Ha?
Ilan taon na?
Ang
Yung nagtitinda ng gulay, matagal na ba?
Matagal na kayo nagtitinda niyan, may sampung taon na.
Oh. Kila kilala pala kayo nito, oh. Kilala kayo ni Kuya.
May sampung taon na.
mahina ang tainga ko eh.
Oh. Isang taon na palang, ayun.
Talaga nga lang, parang no, no read, no right.
Mahina po yung pandinig niya, mga katropa, no, nanay.
Kaya walang kapatid, walang tatay, walang nanay.
Isang dekada na pala siyang nagtitinda ng gulay.
Uli na Ah,
Sira ho ba ang bahay nyo?
ah, sira nga eh.
Sira? Ah.
Kaya ako nagtitiyaga magtinda.
Ano ho bang kailangan doon sa bahay nyo?
Ah,
Ano ang kailangan? Sige ho, papasyal ko doon para makita natin yung bahay nyo.
yung anak kong panganay, may tinulungan ako, sinumbatan pa.
Oo.
Dinala ko sa ospital. Ako, pera ko lang, pera ko rin man eh. Ang hindi mo, hindi mo na, hindi ka naman kako nagbabayad sa ospital eh.
<laughs>
Gamot lang ang binili mo sa akin eh.
Oo.
Mayroon palang anak na nalulungkot sa ina. Ay walang ina eh, sila ba'y mabubuhay? Ay nung siya eh, dinala sa ospital at kan eh, ya, humingi siya ng tulong sa akin. Nagtitinda ako. Binigyan ko siya isang libo. Bago tapos-tapos siya ako pa susubata.
Ng, ng anak nyo?
Nagpasalin siya ng dugo, binigyan ko ng limandaan.
Oo.
Siya sa kukuha magulang, kundi ako, bago mamurahin pa rin nila ako. Wala akong magulang, wala akong mga kapatid.
Mm-hmm. Ah, wala na ho kayong mga kapatid?
Mamurahin pa ako. Ay,
Ay mga katropa, no?
sabi, biga-artista daw ako.
Wala na pala mga kapatid ko si nanay.
Ako ay naiyak. Ba't hindi ako mapapaiyak?
Isa na lang mag-isa.
Minumura nila ako.
Oo.
Pagka wala yung aking binata, ako yung pinagtutulong-tulungan nila.
Mm. Ah, kakaawa rin pala kayo, no?
Kaya maigi pa, wala sila doon eh.
Mm. Wala na ho sila ngayon din sa inyo.
Bicol, yung aking manugang Bicol. Ay, yung isang manugang kong Bicol, hindi nagmumura sa akin. Ay kung yung ba'y mamalayan, di pipilipitin leg niya. Ay matangkad din naman yung aking manugang. Ay si Taga.
Sige ho.
Hihingi akong pagkain sa aso, aso ko tatlo.
Oo, sige, salamat po. Maya, mag-iingat kayo.
Isang pusa.
Sige po. Oo.
<laughs>
Sige na, nanay. Ay, mga katropa, no? Alis na raw si nanay. At uh, nanghihingi ng pagkain ng, ng ano, kanyang aso.
Ay maigi ako naglalakad-lakad.
Oh, mas gusto raw niya yung naglalakad-lakad para daw siya eh, na-exercise.
Lakad.
Nangihina daw siya pagka nakatigil lang sa bahay. Ayan. Maraming maraming salamat po no, sa aking mga subscribers and followers. Ah, shoutout nga po pala sa yan, Team Pinagpala, shoutout po. Mega call shoutout sa inyo. Yan, mga member po ng Team Pinagpala at kay Ma'am Heidi Del Mundo. Yan, Ma'am Heidi, shoutout po sa inyo. Ingat po kayo lagi at sa lahat po ng mga O F W. Yan, shoutout po sa inyo. At uh, mabuhay po kayong lahat. God bless po.